Hello, hello mga kalagawan, kamusta?
For today's video mga chay.
Kung natakaan ka sang for today's video, permi.
Hindi ka magtanaw.
Aw, ah, kasuplada.
<laughs> Joke, joke lang.
Love, love lang taton permi ya. Good vibes lang.
Kinapuli ang
Ang kabataan, may short vacation sila. Hala, ilagaw ta.
mo lang
Ini ang time nga makapaliwaliwa man sila.
sila.
Basta mo naman maghambal dira. Sila kwarta, nagalagaw-lagaw lang sila.
Ha? Kis
Ah, mas worse pa na ang ilang nga istorya.
siya.
Sige sila lagaw-lagaw daw mga wala utang ba?
Huy!
Di ba tuod din na amo nang realidad kis mga mindset gid sang iban nga tao ba?
Ah? Ba?
Pamatyagan tanan nila ya daw wala na gid mo karapatan magpaliwaliwa.
Ay bahala.
Hala kamo da wala ka upod ang mga kabataan sadto una ko nga vlog diri sa Ginhapit namon sila diri para matilawan man nila.
Kaya Al Yosef.
Ang tatay gid nila ay naga-crave crave gid tanan todo order na gid ang kabataan niya.
Kagala. Naya. <laughs>
Ang tatay daw ginakulbaan sa mga order sa kabataan.
Niya.
Ginabantayan niya gid bala gyapon siya mahimo sa kabataan niya.
Wala. Yes.
Yes man lang gyapon ang dada.
Hello, Ash.
Nagupod gali siya sa amon.
Kang
Tuyo tanan sa mga chikiting matanaw si nanay tanaya mapangin-hangin kag mapugbugnaw lang daw.
sini. Siyempre daw.
Paliwaliwa man ang malam eh.
Dugay-dugay.
Dugay nakibot ako maka-amaze may ara sila nga pa-complimentary drink mga o di ba nag-level up na gid sila namit sila nga patsaa.
Chay. Laya. Kag free gid ini.
Manamit gid siya mga jay oh. Kita mo biskan bata namian talagsa ka lang bata nga mapainom mo sang tsaa.
Siya.
Kag wala man nagdugay gid serve na ang amon nga mga order.
Ah. Nurse.
Syempre main character gid dira ang chicken biryani nila. Tapos ang order sa mga chikiting fries nga may chicken.
Ila. Ken.
Kanami sang ila nga fries kay malasa na gid. Tapos may order kami nga naka-platter, nalipat na ako kung ano tawag sini nga may biryani rice.
Machay. Man.
Tapos extra rice nga biryani rice.
Is.
Ginatan-aw ko pa lang nagutom na kuya mga jay.
Chay.
Kauyon makamo sini basta nami.
Tap.
Tapos nag-order ako dira sang tea nga malipat naman takon kung ano tawag dira.
Mainit. Ara.
Importante tanan sa ako na abi manami. <laughs> Sige ti mo palibog ulo.
Ulo.
Pagkatapos namon kaon diretso na dayon kami sa K C C Mall.
Kayang
Tuyo gani matanaw sang sine ng mga chik. O kita nyo iba na gid ang kabataan subong daw mga correct na magsadto tanaya daw hindi ka magbuhi sa nanay kag tatay mo.
Kiting. Lakat. Sila.
Laya confident na confident na maglakat. Sila pang nagatuytoy sa kamalaman subong. Kag ginpauna namon saka ang mga ate para magkuha na dayon sang ticket sang sine.
Bong. Muna
Pag-abot namon diretso na dayon kami linya ka magsulod.
sulod.
Syempre hindi na madula ang pop. Excited na gid ang mga chikiting magsulod.
Corn.
Wala gid kami choice.
Sulod.
Syempre kung ano ila gusto tan-awon didto kami.
Choice. May magagawa pa ba kayo?
Ang tan-awon gali namon, How to Train Your Dragon.
How
O, di ba ang saya? <laughs> Kag kailangan ta magikis ang magpaliwaliwa.
Hindi lang para.
Puro obra para ma-release man ang mga stress ta.
So, ini.
So, hasta na lang anay diri ang inyong Ilonggang Lagawan. Weng, bye! Mwah, mwah, mwah!